Maganda size, maganda.
Wow.
Oh, maganda. Piso po, piso.
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Ano, di ba? Ah, malaki na to. Uy, na, nandun pala sila sa malalayo. Vision! Uy! Good morning po. Ito po, wala po kami nahuhuli pero ang dami po namin dito. Andito po si Kuya T V, si Mark Anthony Aguilay. Kasama po siya. Ayun po, kasama niya. At ito po sa harapan namin, si Paring Bilog at saka ho si Arnel Sarmiento, Papa Ching. Ayan po, ayun, ayun po, ayun. Dito po kami sa gitna ho, pagitan ho ng Super Ferry at saka ho ng Mercury Drug. Sa gitna po kami. At wala po kami doon sa Acacia kasi ang tao po doon sa Acacia, mga anglers po, sangkatutak po. Ang dami. Kaya ho, dito na lang ho kami nagtitiis. Yan po guys, magandang umaga, magandang magandang umaga po. At di po malaman kung uulan po uli o aaraw. Pero mas lamang po yata ang kulimlim, ang buhos ng ulan. Kaya ho magtitiis po kami dito ngayon. Sige po, babalik po tayo. Uy, maganda size, maganda. Uy, magandang size to. Yan po. Oh, ganda pala magtatanong. <laughs> Nagtanong lang po ako kay Pareng Bilog kung may nahuhuli po. Meron daw po. Biruin nyo, akong taga rito, ako pa ako nagtanong. Ibang klase rin ano po. <laughs> Kaya po tumatawa si Bilog eh.
Pasensya ka na, Parbilog. Kasi ngayon lang ako nakapwesto rito. Ngayon, totoo po, ngayon lang ako nakapwesto dito. Taga rito po ako, ngayon lang po ako nakapwesto dito. Kasi po, itong parte po na pinapwesto na ni Bilog, talagang saksakan po ng init dito. Kaya oh, dahil na makulimlim, tumabi ho ako. Kasama ko na ho ngayon si Chamba Chamba ho, si Kuya Tio T V, saka yung alalay niya, at saka po si Mas Anthony Abuday. Tumabi na po ako, ma-, eh, mer-, meron po, nakachamba po isa. Pero po sila marami na. Fish on, oy. Fish on po, fish on. Ang tagal. Ang tagal po guys. Wala, wala pong bulabog pero ang tagal naman kumagat. Kasi pangit po ng tubig ko, oh. Pangit po ng tubig. Guys, negative. Marami na po kaming lipat. Ako, si Mang Ed, si Chamba Chamba, marami na akong lipat. Hanggang sa mapunta na ho kami dito sa tabi ho ng Super Ferry. Kasi ho, dito sa tabi ng Super Ferry, makakapagtago po may, kami kagad doon sa ilalim mo kung sakasakaling bumuhos na naman ng malakas na ulan. Ito po, merong ibang klase po panahon natin ngayon eh. Katulad po ngayon, mainit po. Tapos mamaya uulan na naman po yan. Maya-maya po. Maya-maya lang po. Hindi po mamaya. Mamaya. Maya-maya. Okay lang po yun. Talagang kasama sa ano po natin yon. Sa pagiging angler po natin. Kaya lang po, naninigurado lang po tayo na pumupunta ho kami sa malapit na masisilungan. Kasi doon ho sa gitna ho, umalis ho kami doon. Kaya dito muna kami. Piso. <laughs> Kung kailang ano pa oh. Bigay ko to kila ano, kila Ayena.
Eto na. Kumakagat na. Hapon na. Ah, guys, kung baka sakali po, hanggang dito na lang po ang pag-video ko po. Kasi hapon na ho at uuwi na tayo. Kasama pala ho natin, kabanding pala ho natin si Borja po. Saka po asawa si Ayena Bora. Kaya po ito, iiwan ko na ho mga ito. Punta muna ako doon kay La Chamba Chamba. Kasi yung isda na huli ni Chamba Chamba, hingin ko po, pauwi ko po sa kanila. Titignan ko po kung meron pong huli si Chamba Chamba.
Tinaga ko yung iba eh.
Pauwi na po. Ito po si Mang Ed de Guzman.
Dito na.
Ito, Mang Ed.
Ay, kung na ako.
Yan. Yan po.
Pinagtagaan na lang natin para hindi pa paano.
Ano po yan? Iuwi nyo po yan?
Oo, kainan natin.
Ah, sige po. Ah, sige po. Ito, huli po ni Mang Ed. Ayan, oh. Pinagtiyaga na po. Ayan po yung iba. Yun, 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 yun. Ayun po. Ito po, mga nakahilera po dito. Yan, si Aladdin Bernal. Si June M. Barba. Ayun po. Ayan po si Joey.
Umar.
Ha?
Si Omar.
Gioma. <laughs> Jomar. Ayan po, si Chamba Chamba. Ayun, sa dulo po, nasa dulo.
Bago na sa
Ah, guys, hingin ko po yung huli ni Chamba Chamba.
Ano?
Hingin ko po. Ito po guys, si Chamba Chamba. Ayan po. Maingat. Ayan po, <laughs> ayan, ayan po si Borja.
Tagal ako. Ano ba niluluto sa kanduli?
Ewan ko, marunong yan. May kinakahuli pa kayo ng kanduli na yan.
Ay, natay, naglubog kasi ako sa niniwin niya.
Po si Borja, ayan po, ang mga iuwi niyang isda. Malayo pa ho to. <laughs> Malayo. Ayan po si Ayena ho.
Wala akong huli, bokya.
Wala ho. Ang pangit po kasi ng tubig ko. Tingnan nyo guys oh. Pangit oh.
Kulay ano, dilaw.
Ah, hindi raw chocolate. Dilaw. <laughs> Dilaw daw ang tubig. Sige po guys.
Una mo pa po yung mga bangka.
Kung hanggang dito na lang po. Ako po uwi na. Gutom na gutom na rin ho ako. Ano bang oras na?
Alas kwatro na po.
Alas kwatro trenta y singko. Uwi na rin po ako.
Thank you ah, salamat.
Ay, ano ba yan? Ano ba yan? Sige po guys, thank you, thank you, thank you very much.
Susunod naman.
Sa walang sawa din ninyong pagsuporta, lalo na kay Ayena Bora, kay Bora. Maraming maraming salamat sa inyo.
Sige po, bye-bye po. Bye-bye po kami. Uwi na rin po kayo? Uy, uuwi na rin po sila. <laughs> Balik na lang kayo pag talagang